Mommy ni Donny at Mommy ni Belle magkausap na nahuli cam sa isang restaurant. Tito A, flex na flex pa sa kanyang Instagram. Ano kaya ang ibig sabihin ng pagmi-meet at pagkikita nila na kung saan ay umani nga agad ng samot-saring komento sa social media. Marami nga nagsasabi baka nga namamanhika na at talaga nga namang umani ito ng kilig comments. At narito nga mismo ang nasabing post na ngayon ay nagtitrending na at pinag-uusapan ng maraming bula at netizens. Baka nga talaga wala nga raw imposible kung saan napaka-close nga talaga ng mami ni Belle at mami ni Donny. Dagdag pa dyan si Tito A na talaga nga namang very supportive sa DonBelle. At talagang magagandang words lamang ang binibigay nga dito. Lalo pa nga sa mga interview kung saan ay hindi nga maiwasang tanungin din ang estado ng dalawa. Kung saan nagkakabukingan, nagkakalaglagan na nga. At panay agree lamang itong si Tita M. Kaya naman, stay tuned lang tayo.